Ano ang mangyayari sa iyo pag nasobrahan ka sa pagkain ng prutas at gulay? May overdose nga ba ito? Doc Nan, Holistic Medicine, Health Coach Doctor. Sa panahon ngayon, masyado ng hirap na hirap mag-isip ang mga tao sa pagkain. Lalong-lalo na kung saan pa yung masustansya at dapat kainin. At ang tinutukoy ni Doc Nan, ang sariwang prutas at gulay. Ano-ano mga ba ang mga prutas at gulay na dapat nating kakainin? Gaano karami yung dapat lang nating kainin? Paano nga ba ang tamang pagkain ng prutas at gulay? Ito yung mga sari-saring tanong na kung ano-ano pumapasok sa isipan natin patungkol sa natural na pagkain para sa ating katawan. Ang kasagutan sa maraming tanong, kahit anong prutas at gulay pwede natin kainin, kahit anong oras, kahit gaano ito karami, at kahit paano yung pagkain nito. Dapat mas malalim mong maintindihan. Bakit ko po ito nasabi? Dahil nung unang panahon, bakit wala namang ganitong mga kaisipan ng tao? Basta kung nandiyan lang yung merong pagkain, sariwang prutas at gulay, kakainin lang nila. Tandaan po natin, yung mga mahirap lang madigest na kailangan lutuin. Yung mga gabi, or yung katulad ng dagta ng kasoy. Siyempre yan lang po yung mga pakaiingatan natin at alam naman natin. Lalong-lalo na yung kamoteng kahoy, meron itong cyanide, mga buto ng katulad ng apple, pag sobra yan, may mga cyanide yan. So iilan lang itong mga to sa hindi natin basta-basta pwedeng kainin ng hilaw. Maliban dyan, lalong-lalo na yung mga gulay, yung mga hilaw na gulay, mas maganda natin itong kinakain ng hilaw. Dahil dito pa natin makukuha yung sustansya. Kung hindi nga lang natin kayang kainin ng hilaw, andiyan dyan naman ang blender. At nandiyan dyan yung mga prutas para magkaroon ito ng lasa. O pwede nga yung raw honey. Make sure na raw honey lang. So napakadami pong paraan para ma-appreciate natin ang sariwang prutas at gulay. Hindi dapat katakutan o kung ano-ano pa man ang dapat isipin. Dahil ito yung nakadesign para sa katawan natin. Tama po yung narinig nyo. Ito kasi yung nakadesign sa katawan natin. Kaya alam po itong i-manage ng katawan. Tandaan po natin, ang sariwang prutas at gulay, pag pinasok natin sa katawan, may enzyme po na ginawa ang Panginoon kung paano ito madadigest. Tandaan po natin, ang sariwang prutas at gulay, hindi po ito katulad ng pagkain na ginawa ng tao lang. Ibig sabihin, wala po itong overdose. Ang ibig sabihin, kapag nasobrahan ka sa pagkain ng sariwang prutas at gulay, ang mangyayari sa'yo, ilalabas ng katawan. Magtatay ka. Yan po yung sobra. At huwag po tayong mag-alala na susobra tayo katulad pag masyadong maraming saging, masusobrahan tayo sa potassium, hindi po yun mangyayari. Dahil natural po yan, parang tubig, kapag sobra, alam ng katawan kung anong gagawin, ilalabas po ng katawan. Kaya tayo nagtatay kapag sobra yung kinakain natin. Pakatatandaan po natin na dapat mas mainam kinakain ang prutas at gulay ng hiwalay dun sa mga nilutong pagkain. Dahil alkaline food po ang prutas at gulay, especially hilaw, at acid forming food naman kapag niluto. Kaya dito nagkakaroon ng problema pag sabay-sabay natin silang kinakain. Mas dapat ma-appreciate kaysa katakutan. Bakit? Dahil ang sariwang prutas at gulay ay nutrisyon na kailangan ng katawan natin. Ito yung nagpapatakbo, nagpapalakas, naglilinis, at nag-aayos sa katawan natin. Kaya ito dapat yung maging sentro ng ating mga pagkain o kinakain. Kaya lang merong overdose ang mga chemical, artificial na kinakain natin at mga niluto na dahil halos wala ng enzyme para i-digest ito, i-absorb ng katawan. Hindi katulad ng nakadesign sa katawan na sariwang prutas at gulay. Para ka lang kasing nagpasok ng mga unidentified object sa katawan kapag kung ano-ano yung kinakain natin. Na di ba pag kumain ka ng bato, semento, graba, buhangin, bakal sa katawan, ay ganun pa rin yan pag nailabas. At worse, hindi mo pa nga mailalabas. Bakit? Dahil hindi po alam ng katawan ang gagawin. Ganun din po yung mga kung ano-anong artificial processed food na kinakain natin. Hindi katulad ng sariwang prutas at gulay, alam na alam ng katawan ang gagawin. Kaya wala po tayong dapat gawin, kundi dapat i-enjoy ang mga nutrisyon na dapat at para sa katawan natin. Sana po nakatulong at dapat palagi natin isipin, wala pong masama sa sariwang prutas at gulay. Ito yung kailangan at hinahanap ng katawan. Dapat dito nakapokus yung ating pagkain sa pang-araw-araw. Hanggang sa susunod na video. Ops, bago ka mag-skip, para hindi maligaw o magkamali sa tamang detoxification at tamang healthy lifestyle, join my health coaching program. Bakit mo kailangan mag-join sa health coaching membership? Marami tayong ginagawa, akala natin tama. Marami tayong healthy lifestyle, hindi naman pala healthy. Meron tayong mga ginagawang unhealthy, yung pala naman healthy.
Para alam mo yung daily routine mo. Daily healthy lifestyle na tama. Tamang diet. Unlimited question and answer. One-time membership payment lang ito. Continuous learning dahil hindi mo naman ma-absorb ng mabilisan o instant ang tamang kalusugan. At meron itong GC na isa lang ang direksyon pagdating sa kalusugan. At ang foundation ng health coaching ay ang user's manual ng tao, ang Bible. Mag-message lang directly sa aking messenger, nasa baba ng link, kung interested sa health coaching membership.